Ito na yung punda na ginawa ko noon. Yun, kasama sa exercise therapy ng finger ko. Ayan, ito na siya. Ayan. Oh, see? Ayan, ito na yun. Ito na. See? Oh. Ayan. Diba? Isa rin ito sa tinahi-tahi ko na nakatulong kung bakit nakapag ano yung aking kamay. Ang lakas ng ulan, grabe. Malakas ang ulan, guys. Malakas ang ulan. Oh. So, ito na siya. Ayan. Ayan. So, nayakap-yakapan ako. Isa ito siya sa exercise na ginhimo ko kung bakit naka-recover yung daliri ko. Ang tagal ko natapos. Ayan. Diba? Ay. Masakit ko siya, pero caring-caring. Oh, diba? Oh. Oh, diba? Oh. Lakas ng ulan, guys. Grabe. Hmm? Oh. Lakas ng ulan. So, dahil malakas ang ulan, di talaga ako maka-exercise nito sa labas. So, ang gagawin ko, dito lang ako mag-exercise. So, yun na nga, ano. Dahil tapos na itong aking punta ng una na aking ginawa. Oh, ayan. So, ilagay ko na dito sa kwarto. Yes. Ilagay ko na dito sa tulugan ng aking apo. Ano? Ayan, guys. So, ilagay ko yun dyan. Yan. Oh, diba? So, yan. May kapalit-kapalit na. Isa yun sa exercise na ginagawa ko. Kaya nakakilos din ito yung aking kamay. So, guys, may exercise pala ako. Mayroon pala akong exercise na natutuhan sa Sa ating nabnis na itong kamay ko. Ito yung pinaka-the best na exercise sa ito sa nabnis, sa tusok-tusok, sa alay, mula dito liig ko hanggang sa dulo ng daliri ko. Yun yung exercise na yun yung pinakahuli kong ini-exercise na alam ko dyan ako totally na makarecover, nararamdaman ko, guys. So yung apo ko nagagalit kasi gusto niya mag-school. Eh, umuulan, ang hirap pa, ano. So, malalaman yan mamaya pag maka-school siya. So, bali guys, yung exercise na yun na gagawin ko today, gagawin ko siya, ibibideo ko siya, isi-share ko sa inyo. Yun ho, yung pinaka-the best na exercise na ginawa ko na yun talaga nakatulong sa akin. So, bali, 3 times a day ginagawa. So, hindi pa ako nakagawa ngayon. So, ngayon gagawin ko, isusumpay ko dito sa aking video, guys. Okay?